Yo, what's up? Tara, samahan niyo po akong pumasok dito sa Walter Mart ng Arayat, Pampanga. So, nandyan po nag-aabang po yung aking pamilya kasi birthday po ng aking asawa ngayon. Ayan, kakain po kami. Niyaya po nila ako lumabas. So, nauna po sila dito. Nandito na daw po sila sa loob. Tara, pasok tayo. Let's go! Ang sabi po nila sa akin, nandito daw po sila sa loob ng K F C. Nakaupo na sa mesa. Meron na po daw kami pwesto dahil mahirap daw yung pwesto dito. Tingnan niyo naman po, dinadagsa siya ng mga tao. Ang haba ng pila. Andun po pala yung anak ko, yan nakapila na. So kanina pa daw naghihintay. So punta muna ako doon sa mesa namin. Ito nga, nadatnan ko si Tantan, si Aliyah, yung dalawa kong anak na yan. At syempre yung aking asawa nandun. At syempre kasama namin si Balato, anak ng Pakistani. So ayan mga bossing, tapos na po mag-order yung aking anak. Binigyan na po sa akin yung resibo tsaka yung sukli. Sabi maghintay na lang po daw kami sa mesa. Okay, let's go. Tara, punta tayo sa mesa. At shoutout pala sa tropa kong itong pogi, ayan o. At ito na nga po, nasa mesa na po kami naghihintay para tawagin yung aming numero. So nainip na po yung aking anak, ayan si Antoinette. Ayan, naiinip na, nagugutom na siguro, lalong-lalo na to. <laughs> At yung asawa ko at ang aking anak na yan, mahihiyain talaga sa camera yan. Ay, tingnan ko lang pag kumakain na tayo kung mahihiya pa kayo. <laughs> So eto na nga po mga bossing, makalipas ng isang daang oras, natapos din. Ayan, natapos din yung order namin. So eto, dala-dala ko na. Tara na, punta na tayo sa mesa dahil nag-aabang na sila. Gutom na gutom na mga kasama ko. Tingnan mo yung anak kong bunso. Wala pa man, kinuha na niya yung french fries. So tara, let's na mga bossing, kainan na! Wait lang, parang may kulang. Kulang pa yung ating sausawan, yung gravy bang malupitan. Pupunta muna ako dito para makahingi ng extra plato. So ayan mga bossing, eto na, dala ko na yung mga plato tsaka yung karton nung pambalot. Pero itong gagawin namin plato ni Balatong at ni Tantan dahil naubusan na daw sila ng plato dahil sa sobrang dami ng taong pumunta at kumain dito. So yung isang plato, bossing, gagamitin kong paglagyanan ng gravy. Ayan, kukuha na nga ako. Pero ang malas ko naman, ayaw tumulo ng gravy. Kaya ang ginawa ko, binuksan ko at didiskartein ko kung paano ko kukuhanin yung gravy sa loob. Hindi pwedeng walang gravy. Matakaw sa gravy yung aking mga anak. Kaya eto, gagawa ko ng paraan. Panoorin nyo mga bossing. Yeah! <laughs> So kaya naman gagamitan ko na ng Hokage moves ang pagkuha ko ng gravy. Ayan, kumuha ko ng isang cup. Tapos ayan, sinalok-salok ko. Pinasok ko yung kamay ko. Grabe. Tingnan nyo, tinitingnan yata ako ng isang crew ng K F C, oh. At saka yung maraming taong nakapalibot sa akin. <laughs> Kesa naman sa mapabayaan namin yung aming mga manok na walang sausawan. Tingnan nyo yung aming gravy ngayon. Ang dami. Busog na busog si Tanta, no? Ganadong ganado. Pati yung dalawang mag-ina yun. <laughs> Kanina ayaw nila magpakita sa camera pero ngayon wala na silang pakialam. Para silang walang nakikitang nagbibideo sa kanila, oh. <laughs> Ay, ang anak ko, oh, ganado sa ketchup. Siyempre, paborito niya yan. Pati yung fries. Sige, kain lang lang kayo ng kain. Magpakabusog kayo. Pati badyaw, ayan.
Dito. <laughs> Si Balatong ganado din, no? Sige, Balatong, magpakabusog ka. Bukas may bayad na yan. Wala na tayong pambili kasi. Wala na akong panlibre. <laughs> Ano, kaya naman yung sa akin, Coke na lang na maraming yelo. Kasi wala na talaga akong panlibre sa inyo eh. Ubos yung budget ko. Kulang. Short tayo sa budget. Pero masarap naman, matamis, malamig pa. Buti pa itong anak ng Bangladesh, solved na si Balatong. Ayan, no? Ano kayang iniisip niya? Pati pala yung anak kong si Tantan, solved na rin, no? Halos di na siya makagalaw. Pati yung dalawang mag-ina ko nga yung umarap sa camera kanina, ngayon eto na, solved na din. At syempre yung bunso kong walang ginawa kundi mangulit lang sa ibabaw ng mesa. <laughs> Ayan, solve na solve na rin. Kaya lahat kami, all goods. All goods yung baby ko, all good lahat tayo, all goods yung mga anak ko. At syempre tara, uwi na tayo. Gabi na at kami na lang po yata ang natira dito sa tindahan na to. So maraming salamat sa lahat ng mga nanood ha. Uuwi na kami. Tapos na. Wala nang kainan. Ubos na ang pera. Balik sa problema. <laughs> Importante, sumaya ka at sumaya kami lahat magpapamilya. God bless all sa lahat ng mga bossing dyan. Ayan, uuwi na kami. Lalabas na kami dito sa WalterMart. Hanggang sa muli, mga bossing, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga video at nag-share sa akin at sa lahat ng mga nag-follow sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo. Utang na loob ko po sa inyo ngayon to. Kung ano man pong narating ko, kung ano pong meron ako ngayon. Ayan, dang dahil po sa inyong lahat yan at sa lahat ng mga nagpa-follow pa. Thank you. God bless all.